Ngayon ay pupunta kami dito sa kapitbahay namin, guys, kasi meron daw dito ukay-ukay. Tingnan natin kung magkano. Ano ang nandyan?
<laughs> Mangutana kuno kami nga, ano ka man nga, may utang.
May dapat kun pag
Manay. Manay.
Wala, dili makuan kay ang iyang zipper. Tangtang na yan.
Ang zipper. Oh, niya, kuanan, karaptan.
Kay may buho,
O, pwede man to, butangan na. Ay, la pagpersa, baka maruba. Lagyan lang naton.
So, ayan guys, umuwi na kami, guys. Hi kay doggy. So, hindi kami nakabili, guys, ng dress. Masyadong malaki siya, guys. Uwi na kami sa bahay kasi kapitbahay lang kami, guys. Ano, lapit lang yung bahay. So, ito na yung mga gamit namin para sa pagpapatrabaho ng saingan sa labas. At saka yung pagpapano ng roof namin. Kaso, hindi pa dumating yung panday namin. So, bye-bye, guys.